Kung napanood nyo yung last video ko, tinanggal ko yung interior, di ba? And then sinilip ko tong loob na pinto. Nalinis ko na siya ng husto. Una, nilason ko yung kalawang. Hinanap ko muna pala yung mga butas na pinto, yung daluyan ng tubig. Kasi talaga sinarado nila. Nilagyan ng masilya. Fortunately, na-trace ko naman, natanggal ko. Nabuhay ko yung butas. Pero medyo corroded na pala yung mga butas niya. Gaya niya. Pero konti lang naman yung corrosion. Nilagyan ko na lang ng undercoating spray para hindi lumala yung kalawang. Tapos, mahanap na lang ako ng paint na similar color. I-spray ako na lang dito. Tapos, ayan na siya. Nilagyan ko ng sealant dito, yung pinaka-base niya. Kasi sisiksik talaga yung tubig dyan, tsaka dumi. Kaya kailangan merong sealant yan. Para yung dumi tsaka tubig, dediretso doon sa butas. Na-spray ako na rin ng undercoating spray lahat ng pinto. Kaya okay na ako sa pinto. Sa loob naman, kumpleto na yung flooring. Yung mga dapat gawin sa flooring. Ang kailangan na lang palang gawin is linisin ng husto. Tapos tatapalan ko na yung insulating foam. Yung gaya nito. Bibili ako ng bago. Kasi yung luma, durog-durog na eh. Ito. So, i-cover ko yung buo, pati yung transmission tunnel, lalagyan niya ng insulation para iwas init tsaka road noise. Tapos kinabit ko na rin yung firewall insulation. Ang next job ko sana ay itong wiring. Dahil medyo karumal-dumal nga ang itsura. Pero medyo basic na basic ang knowledge ko sa wiring. Sinubukan kong isa-isahin. Medyo nakakahilo talaga. I guess ipapaubaya ko na lang to kay Hernan. Kaso nga lang, available pa si Hernan after Holy Week. So, kailangan natin maghintay. So for the time being, hahanap muna ako ng pwedeng gawin dito sa kotse para hindi naman sayang ang araw. Ang balak kong gawin today is ibalik yung mga sidings. Pero may na-discovery ako dito sa isang pinto sa likod na from the outside, nabubuksan siya. Pero from the inside, hindi mabuksan. Tinignan ko na rin yung kung naka-child proof. Ito, ayaw mabalik. Dapat yan sasagad dito eh. Most probably naka-stuck siya sa child proof. Kaya babaklasin ko muna to para masilip ko yung loob. Let's see what's wrong with it. Why? Puta, yun lang. 1, 2, 3. Ay, thank you.
Ayun. Tignan nga natin. Okay, ito na yung mechanism. Hindi pa siya nare-repair. Wala pang modifications na nagawa. Ayan o, ayaw bumalik. Ito yung hinihila na ito. Ayan, ito. Yan siya nakakabit. Ito. Ayan. Tapos, pag bubuksan mo yon, hihilahin niya to. Ang problema, nakapermi siyang nakababa. At the moment, naka-child-proof yan. Pag ibabalik mo, ayaw bumalik kasi nakabara to. Dapat yan, nakaganyan. So, pag binalik mo, ayun. And then, pag bubuksan mo yung pinto, sasama na siya. Ayun, bubukas na siya. Diba? Pag naka-child-proof, tataas yan. So, kahit buksan mo to, hindi niya maitulak ito. Kailangan, pag naka-normal, ayan, tulak. Alright? Linis lang konti and then figure out ko kung bakit hindi ito gumagalaw. Nakahalongkat ako ng isang reserba, pero hindi ko alam yung condition nito kung okay pa. Ginawa ko lang ng paraan to. Ayan o, kita nyo. Kasi medyo loose na to. Kaya nilagyan ko lang ng alambre para hindi siya kakalog-kalog. Subukan ko lang to. Kung umubra, di okay. Pag hindi, dito tayo sa isa. So, nagawa ko na ng paraan. Naisalpak ko na rin yung mechanism. And look, tignan nyo. Oh. <laughs> Ayos na. Isa pa. One more. One more time. Yun. So, ayos na tayo dyan. Since okay na yung mga mechanism, babalik ko na yung sidings. Alright? Ganyan lang yan. Alright. Nakabit ko na yung isa. Pero yung tatlo, medyo i-retouch ko muna dahil may mga nagpi-peel off na skin. Ayan. Kaya nilagyan ko muna ng rugby bago ko isalpak ulit. Okay pa naman yung fiberglass niya. Walang basag. Tapos gumawa nga pala ako ng lock para dito sa Ashtray. So, ito yung ashtray. Refresh ko rin dahil bakbak na yung mga chrome niya. Spray ko lang ng silver. Ayan oh, daming tuklap. Tapos ito, sira na yung lock guide niya. Ito, lock guide ba tawag yan? Kaya papalitan natin ng bago. Hindi naman bago. Hindi sira. <laughs> Okay, nilagyan ko na ng rugby lahat. Kaya pinapatayo ko lang. Ayan, iiwan ko lang ito mga 20 to 30 minutes para tuyong-tuyo yung rugby bago idikit. Okay, tingnan natin kung tuyo na. Tuyo na nga. So, i-fold in ko lang. Ayan. Kapos to ah. Medyo kapos tong laylayan niya. Pero karamihan talaga ng nabibiling aftermarket na fiberglass sidings, ganito ang nangyayari. Hindi matibay ang pagkakadikit. Anyways, ganun talaga. Alright, dikit na siya. And then, dikit na rin yung mga loob. Tapos yung iba, ayun na. Dikit na rin. So, salpa ko muna itong mga ashtrays na reassemble ko na para pwede na siyang i-install ulit sa auto. Yes, kabit na siya. Bali, ganyan yung lock niya sa likod. Ayan, kabila. Lock lang natin. Alright, so tuyo na yung mga pandikit nung mga nagpipeel off na parts nitong sidings. And bago ko ikabit, in-inspect ko muna yung mga door mechanisms nitong kotse. And I'm sure makaka-relate kayo dito sa na-discover ko dahil number one sakit to ng boxtype. I'm not really sure kung boxtype lang ang may sakit nito, pero ilang beses ko na na-experience. Okay, let me explain. So halimbawa, sumakay ka and then nilock mo to. Nilock mo yan, di ba? Tapos halimbawa, bababa ka na, di ba? Binuksan mo. Ay, nakalock pala. Nalimutan mo i-unlock, di ba? Nakalock. Hindi mo na maitaas para i-unlock, di ba? Yan ang sakit ng boxtype. I mean, for me, na-experience ko yan several times. So, ang gagawin ko, ibababa ko to para masilip ko kung anong problema niya. Tanggalin ko muna itong salamin para mas maganda yung pwesto natin.
Yeah. Okay, tanggal na yung salamin para lang may access ako dito. Hirap kasi tanggalin yun. Ayan o. So, tanggal ko na to. Buti maluwag kasi kadalasan madikit yan. Tanggal ko na yung sa taas. Yung mga clips na lang. Ito. Yeah. Hirap na isang kamay. Ayun. Ah. Okay. Oh, kita ko na yung problema kagad. Ayan yung mga naitabi kong door mechanisms. Door catcher ba tawag yan? And ito yung galing dito. So nakikita ko, kita nyo yung spring nito. Ayan o, putol. Papunta yan dito. Yan ang sakit niya lagi. It's either napuputol to or yung butas na yon nauupod. Kaya yung spring lumalabas. Kasi lagi may friction yan eh. Pag bukas, ito yung gagamitin mo to. Kumakaskas yung spring doon. Kita nyo nagasgas na. Oh. Malapit na maubos. Gaya nito, kita nyo. Buo yung spring, pero lumabas na siya kasi naubos na yung butas. Ayan, lumusot na siya. Kaya hanap ako dito ng matino-tino para maipalit. So, ang principle nito is, ito, laging naka-push down. Ngayon, pag ilalak mo siya, ito yung lock eh. Yan, lock. Tapos, tinry mo buksan. Hop! Hindi siya bubukas, di ba? Hindi bubukas yung pinto. Pagbalik nito, supposedly dapat kasama babalik to. Otherwise, hindi mo siya mai-unlock. Ayan, oh. Bumabara to dito. So, kung okay yan, pagkabukas mo, hindi mabuksan, babalik siya dapat. Pak. Ayan, nakabalik na, di ba? So, pwede mo nang i-unlock. Gets nyo? Ako, gets ko. Ito, may nahanap na akong kapalit. Sariwa yung spring. Medyo buo pa yung pinaglalagyan niya ng spring. Kaya, pag nilock, tapos binuksan mo, nakalock. Ay, nakalock pala. O, pag release mo, bumabalik siya. So, pwede mo pa siyang i-unlock. Kubali, ito na lang isasalpak ko. Actually, galing to sa ano eh, <laughs> sa una kong boxtype. Hindi ko alam kung ano yung nilagay ko doon. Alam ko, brand new old stock yung nilagay ko doon eh. Kaya tinanggal ko to. Buti na lang naitabi ko. Ayan, kulay pula pa nga oh. Kasi kulay pula dati yung boxtype ko, di ba? Ikakabit ko na lang yung mga, ito, mga ganito niya. Yung mga retainers kung tawagin. Tsaka ito.
Yan, napagpalit ko na. Ito yung dati, galing dyan. Ito yung bago. Pagpalit ko na yung mga retainers niya. Pati itong top part niya. Medyo doubtful lang ako kung magkakasya ba itong ipapalit ko. Dahil tignan nyo to, saka ito, magkaiba. Bakit magkaiba? Hindi ko magets. Pero kapareho niya naman itong mga tinabi ko. Well, let's see. Only one way to find out. Bago ko ikabit to, syempre, i-lubricate ko muna ng mabuti. Install ko na, and so far so good. Testing natin. Lock. Bukas. Unlock. Yes! Gumana. So, ilalock. Diba, nakalock. Buksan. Unlock. Yun. Sa loob. Lock. Then, unlock. Ayos. Kapit na. Ngayon ko lang napansin, guys. <laughs> Tahan na. Bago pala ito. Tinignan ko na lahat. Puro ano, brand new. Kaya pala sariwa yung spring. Tinignan ko sa kabila, pati sa harap. Puro bago. Kaya textured pa yung ano, yung labas niya. Tignan nyo. Medyo madumi pa eh. Ayan o. Yung iba wala na yan eh. So, brand new. Swerte. <laughs> Ayos. Bago lahat. Naghahalongkat ako dito ng mga parts ng boxtype ko. May hinahanap kasi ako. Nakita ko yung meron pa pala akong stock ng ano, ng mga door openers. Yung nga lang eh, sira na yung mga spring. Kaya susubukan kong i-restore yung mga spring. Meron pa naman akong springs dito. May i-share lang ako sa inyong tip. Lalo na sa mga nagko-convert from SL to GSR or GT. As we all know, GT and GSR door handles come in black like this, di ba? Na textured. Ito, pininturahan na yata eh. Pero originally black siya na textured. Yung mga SL, ganito. Ngayon, may nakikita ako mga nagko-convert na from stainless to black. Pinipinturahan na lang nila na ganyan. Pero sa katagalan, nagbabakbak yung pintura, lumilitaw pa rin yung pagka-stainless niya. Kaya, ang ginagawa ko dito usually is, Kaya tanggal ko lang yan. Dahil nakaipit lang yan sa pinaka-handle niya. Kaya pag tinanggal mo yan, ganito ang lalabas. Pakita ko sa inyo. Okay, di ba? Originally from SL siya. May nakabalot na stainless. O, sisikwatin ko lang tong likod. Mas prefer ko yung ganitong technique kesa pinturahan. Dahil nga hindi nagtatagal, eh, nababakbak din yung pintura kaagad. Yun. Oh, yun na siya. Diba? Textured. Parang rubber or plastic ang material niya. So, mas maganda na yung ganito kaysa yung ganito na pininturahan lang. Diba? Kung gusto niyo yung GT look, GSR look, huwag niyo pinturahan. Tanggalin niyo lang to. Makukuha niyo yung kulay and yung texture. Alright? Magbalatan ko pa tong isa. Tignan natin yung nasa loob. Oh, di ba? <laughs> So, ganun na lang gawin nyo. Huwag nyo na pinturahan, tanggalin nyo na lang. Pwede na maibalik eh. Alright? Nalimutan ko na to. Hindi ko naman na kailangan to eh. Kaya tatanggalin ko muna. May nakalawit kasing wire dito yan eh. Para wala nang iintindihin pa. Yun.